Barbie Imperial, in love nga ba? Agaw pansin ang mga ibinahaging larawan ni Barbie Imperial sa kanyang IG. Looking fresh ang aura nito. Proud na ipinakita ang kanyang sexy at flawless na pangangatawan. Ayon pa sa kanyang caption, "I could be your favorite girl forever." Patuloy pa ring nalilink ang dalaga kay Richard Gutierrez, ngunit walang kumpirmasyon sa dalawa. Sa ganda ng katawan ni Barbie ay di pa rin ito makaligtas sa bashing. Pinuna nito ang stretch mark ng dalaga at agad namang ipinagtanggol si Barbie ng mga fans. Di rin pinalagpas ni Barbie ang naturang komento at sinagot ito na ang pagkakaroon ng stretch mark ay normal. Agad naman itong sinang-ayunan ng iba. Aside sa pagiging busy ni Barbie sa showbiz, ay nagbahagi din ito ng kanyang journey as a culinary student na kanyang pangarap. Marami ang natuwa sa ipinamalas na dedikasyon ni Barbie dahil ayon pa sa iba, hindi lang maganda, marunong pang magluto. Ibinahagi din ni Barbie na meron na itong dalawang resto bar at Japanese restaurant. Malayo na nga ang narating ng isang Barbie Imperial at di rin talaga imposibleng magustuhan ito ng isang Richard Gutierrez.